Wow, sarap ng shrimps. Ano? Sigang. Sigang, guys, oh, sigang. May, ano yan? Okra. Pampatangkin. <laughs> Pampatangkin ng high blood ka, guys. Yan, pampatangkin. <laughs> Pang-high blood. Sarap, oh. Sarap. Talbos, talbos ng kamote yan. O, di ba, guys? Talbos ng kamote. Lagay natin doon. So, sarap. O, nilagay na, guys, yung talbos ng kamote. Yan. Ayan na, sarap na sigang. Bangus.